Isang araw?
Sa isang araw, sir. Ay, isang bangka sa amin na ganyan, kumikita na 1,000, 2,000 sa isang araw.
Mm. Ilang tao yung sa isang bangka?
Dalawang tao, sir.
Mm. So kung tatlong araw kayo ngayon, malaking hmm,
Tatlong araw, sir. Malaki na wala sa amin. Kaya hindi rin biro yung nawala sa amin, siyempre, pangailangan mo sa bahay. Yun ang ano sa amin.
Eh, paano yan kung halimbawa hindi maibigay sa inyo ang pangangailangan niyo sa loob? Anong gagawin niyong paraan o alternatibo para
Eh, wala namang magagawa, sir, eh, dahil sila ang ano eh. Kaya gagawin namin, kung hanggat sa muna, ay sabi naman ng gobernador namin, bibigyan naman na po kami ng ano, ayuda na para sa pagkain ng linggo-linggo.
Ayuda? Mm. So pang ilang araw niyo nang walang ano?
Pangatlong araw na, sir, ngayon.
Mm. Nagbigay na ba?
Hindi na nakakalaot, sir.
Nagbigay na ba ng pang ano?
Ngayon lang yung magbibigay ng food pack para sa mga nasalanta ng ano, ng oil spill ngayon.
Mm. Sa tingin niyo sapat yun?
Eh, tingin namin, sir, baka hindi sumapat yun, sir.
Mm.
Pag pinigilan kami ng pinigilan lumaot, eh ano naman ibabayad namin sa mga pangangailangan namin. Gagawa na muna kami ng paraan para makabayad sa mga bayaran sa bahay.
Mm.
Eh,
Ilang taon na kayo nangingisda?
tagal na, sir. Mga ano na ako dito, 20 years na ako nangingisda.
Mm. Pagka ganitong panahon, marami bang huli, gano'n?
Season lang, sir.
Season lang din, oo.
Well, pag ngayon, sa panahon ngayon, ang pinagkakitaan namin, alimasag lang.
Mm.
Pinatigil kami. Kaya ngayon, wala kami kita.
Sir, hanggang ilang araw po yung binigay sa inyo na bawal?
3 days, 3 days lang, sir.
So, yung ibang bagay, tiis-tiis muna.
Oo, sir. Yung ganun lang ang mangyayari, sir.
Sir, may nasabi na po ba sa inyo kung kailan kayo bibigyan ng ayuda o tulong?
Wala pa naman, sir. Wala pa na ibababa.
Pero may pinangako na po sila.
Wala pa. Ang pinangako lang nila ngayon, food pack. After 1 week.
May binigay na ho ba na estimate kung gaano katagal nila ipapag ano 'to?
Wala pa, sir. Wala pang ibibigay na estimate na kung hanggang kailan kami papatigilin.